Kapag nagsimula pa lang na inuubo, hinihingal, mababa ang paghinga, or mahina ang paghinga ng ating mga fattener na mga baboy, maaring simptomas na yan ng pneumonia. Sa unang simptomas ng pneumonia, mag-inject tayo ng Alamycin LA, 1 ml kada 10 kilo ng ating mga baboy. At kung gusto niyo naman ng powder na mga gamutan, meron tayong Doxylin Gold Premium. Ito ay may kombinasyong thiamulin at doxycycline para potent para sa mga problema ng pneumonia at ileitis. Sa ating Doxylin Gold Premium, maghalo tayo ng isang sachet sa isang galong tubig at painumin hanggang 7 o 14 na araw. So depende sa inyong kasanayan at experience, pwede kayong mamili kung injectable na Alamycin LA or powder na Doxylin Gold Premium. Kung sanay kayong mag-inject, meron kayong hiringgilya, pinakamagandang injection kasi tama yung dose at hindi mo na-overdose o na-underdose ang ating mga baboy. Kapag ka hindi naman kayo sanay na mag-inject, pinakakomportable ang ating paghalo lang ng water-soluble powder kasi isang sachet, isang galong tubig, make sure lang na sundin natin yung 7 to 14 days. Kumpleto din sa supplements ang San Miguel Animal Healthcare. Kapag ka walang gana o nanghihina ang mga baboy natin, ihalo natin ang Multi-V at Elic-V sa isang galong tubig. Ang Multi-V ay may appetite booster at ang Elic-V naman ay may energy booster para siguradong bumalik ang gana at aktibo ng ating mga baboy. Kung gusto naman ng injectable, meron tayong Norovit. Ini-inject natin ang 1 ml sa mga biik, 2 ml sa mga walay na baboy, 5 ml sa mga fatteners, at 10 ml sa ating mga breeders. Kapag ka ini-inject natin, mas mabilis pupunta sa dugo ang energy, kaya mas mabilis maging alisto at mas mabilis ang pagganang kumain ng ating mga baboy. Kapag ang mga baboy naman natin ay may lagnat o nananakit ng katawan, ihalo natin ang ating Para-V. Ito ay paracetamol na hinahalo sa isang sachet, sa isang galong tubig at ipainom buong araw sa isang baboy na may lagnat.